Hi guys! Diba? Ang ganda ng ating box. Ito ating cooler box. This is our polar ice box. Keeps your food hot and cold. So we have here food and this is my guy. At alam niyo naman na ano ngayon, fiesta. Fiesta ng, di ba auntie, fiesta ng Jasaan, araw ng Jasaan. Araw ng Jasaan, parang commemoration day or foundation day ng Jasaan. So, eto, box natin. Diyan ang ating cooler box. Tingnan natin kung anong ilalagay natin dyan later. <laughs> Eme! Ayan. So, eto na nga guys. Dahil araw ng Jasaan ngayon, kailangan ready tayo. Ready tayo sa ating mga booth.
Ala.
So, syempre, di ba? Madami tayong ice, oh. Tignan mo.
Daming ice, guys.
So, syempre, hindi kompleto ang araw natin na hindi tayo umiinom kasi alam mo naman araw na Jasaan ngayon.
Ala! Ala, lagi larawan si Mia. Kamras.
Kailangan ready tayo lagi.
Ayo ba, ayo.
Ready tayo.
True.
Chicharia.
Ay, hindi. Dapat pala nakahiga yung mga bote. Yay! So, ready na ba? <laughs> Go.
Turo. Ano na? Off na?
Siyempre, meron tayong bottle opener.
Ah.
And there you go.
Una na, pala siya.